Magandang hapon guys, andito naman tayo sa ating pagluluto ng ating lechon manok. Ayun. Ngayong hapon, araw ng Huwebes. Ayan. Kahapon lang kasi deliver ng manok, eh, minamarinate pa namin guys, kaya wala akong tinda kahapon. Ayan. Ngayong araw, may paluto na tayo. Ganda ng ganda ng size ng ating manok guys. At liempo. Liempo natin. Guys, samahan nyo ako ngayong hapon. Lahat ng mga video ko guys, samahan nyo ako guys. Huwag kayo magsawa sa aking mga video. Ay. Ang mga content ko lang laging manok at yung aking lutong ulam. Guys, magandang hapon, magandang hapon. Wala tayong upload nung Miyerkules, gawa ng wala akong manok. Pa-deliver lang nung Miyerkules. one hundred. May bumili ng leg ng manok. Kapuputol ko lang yan. Yung pinagputulan ng ng manok na aking sinalang. Marinate din yun guys. Napakasarap na marinate. Ubos-ubos din ng liig.
Ayan o. Lalaki ng ating manok. Yung ating liempo. Lalapad. Hanggang dito na lang guys. Bye bye.